Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Aries for the month of May in 2024. Unahin po natin ang general forecast, susundan ng career and money, and then relationships and love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, uunahin po natin ang general forecast. So, this is your general card spread. Yan. Okay. Okay, Aries, nakikita ko sa inyo in May 2024 or papasok ng May 2024, marami kayong gustong para kayong may gustong i-achieve, meron kayong gustong marating na or parang pinaglalaban. Pwede din to sa mga relationships ninyo. So, generally, marami kayong gustong patunayan sa sarili ninyo, parang may mission na kailangan gawin. So, it's either sa work, sa trabaho, sa relationships ninyo, or para sa inyo. Nakikita ko kasi sa inyo yung parang gusto mong patunayan sa sarili ninyo na kaya mo. Siguro kasi in the past, naging very, parang may pinagmumulan kung bakit. Kumbaga, it's either pwede mong gusto mong maghiganti or baka may nangyari in the past na parang na-inspire ka na talagang baguhin ang buhay ninyo. Pero nakikita ko din sa inyo na merong King of Swords energy na pwedeng mangyari sa inyo is parang magtatagumpay kayo, magagawa mo yung gusto mong gawin. Pero may mga bagay din dito na nakikita ko na parang hindi siya yung sobrang, hindi mo pwedeng hindi mo makuha lahat ng gusto mo, pero makikita mo din sa sarili mo kung gaano ka kalakas, kung gaano ka katibay, at kung gaano mo kayang, ano yung kakayahan mo para magawa yung mga naiisip mo pa lang. Kumbaga, ideas pa lang siya eh, pero kaya mo siyang gawing, kaya mo siyang ma-achieve. Alright? So, ang advice sa inyo, Aries in May 2024, ang advice sa inyo is huwag kayong tamadin, huwag niyong tulugan yung mga bagay na inaasam mong mangyari. Kunwari, gusto mong magtrabaho, gusto mong kumita ng extra pera. So, huwag kang matulog, wag mong Huwag mong wawalang ano lang, wag mo siyang <laughs> parang nawawala yung Tagalog ko. Wag mo siyang baliwalain. So, kumilos ka, gumawa ka ng paraan para mangyari yung mga yun. Kailangan dire-diretso. Yung nakikita ko kasi sa inyo, dapat dire-diretso yung kilos ninyo para yung momentum is andoon. Alright? So, ang nakikita ko sa inyo is yung judgment in reverse. Judgment in reverse. Para sa akin, ang feeling nito is, yun nga eh, hindi mo maaring makuha ang lahat, pero may mga bagay din na para sa iyo. Kumbaga, ibibigay para sa iyo yung nararapat at kung ano yung dapat for you at this, sa sitwasyon na ito, kung ano man yung sitwasyon ninyo ngayon. Kasi minsan may mga gusto kayong, may mga gustong mangyari na hindi naman siya yung, alam mo yun, hindi pa yun, pwedeng iba yung intention, pwedeng iba yung pinanggagalingan, pero kung ano yung bibigay sa'yo, yun yun. Just keep on going. Yun yung nakikita ko sa inyo. Okay? So, punta na tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow. Pag kayo ay nasa Facebook, huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. So, career and money po tayo. Ace of Wands, The Magician, The World, Page of Pentacles, and Seven of Pentacles. Okay. Ace of Wands, nakikita ko sa inyo na meron kayong mga, kumbaga may mga paraan kayo, meron kayong gustong simulan when it comes to your career, or merong pwedeng mangyari, meron kayong pwedeng gawin na pagsisimula pa lang. So yun yung nakikita ko sa inyo sa Ace of Wands. And nakikita ko din na parang minsan baka may tinutulungan ka din or pwedeng may tumutulong sa'yo. So yun yung nakikita ko dito. Parang siya nagsisimula pa lang at marami siya pwedeng mangyari. So let's see, no? In the past kasi na-realize mo na meron kang kakayahan, may mga kaya kang gawin na parang hindi mo siya nagawan ng, hindi mo pa siya namamaterialize. Let's say na parang hindi mo pa siya nabibigyan ng parang pansin or hindi mo siya binibigyan ng tawag doon, hindi mo siya binibigyan ng pagkakataon para mag-flourish. So yun yung in the past, no? So alam mong may possibility na kaya mo eh. Alam mong parang pwede siyang ma-achieve. So When it comes to your career, Aries, nakikita ko sa inyo na you have this world energy. Ibig sabihin, madaming posibilidad para sa inyo sa May 2024. So, nasa sa inyo na yan, ano yung mga desisyon na gagawin ninyo, kung may mga opportunities na dumating, nasa sa inyo na yan kung ano yung gagawin ninyo about kung tatanggapin nyo ba or hayaan nyo na lang yung mga bagay na yon. <clears throat> Next is we have Page of Pentacles. Ang advice sa inyo, huwag kang matakot pagdating sa mga resources mo. Huwag kang matatakot na humingi ng tulong. Huwag kang matakot na bigyan ng panahon yung mga pangarap or yung mga gusto mong i-gawin pagdating sa career mo. Gawin mo lang siya, huwag kang matakot. Huwag kang matakot kasi parang pakiramdam ko dito, parang kailangan mo maging risk taker. Ganon. So lahat daw ng gagawin mo sa buwan ng May, Aries, magkakaroon din ng rewards yung mga yan pagdating ng mahabang panahon. Or hindi naman mahabang panahon, pero parang kang naglalagay ng, parang nagtatanim ng buto. Nagtatanim ka ngayon, tapos parang in the future, lalaki siya. And yung reward mo is mas malaki sa future. Okay? Yun yung nakikita ko sa inyo. Yun yung nakikita ko sa inyo na parang ang daming pwedeng mangyari kasi binigyan mo ng panahon ngayon. So, punta na tayo sa relationships and love life. Two more. Okay, relationships and love life for Aries. Hangman. Prince of Swords. King of Cups. Ten of Wands. And Nine of Swords. So, pagdating sa relationships mo, Aries, meron bang parte ng mga sa relationship mo na parang pakiramdam mo may awkwardness, merong feeling na hindi siya perfect na perfect, pero nasanay ka na lang at dire-diretso mo na lang, hinahayaan mo na lang. So, doon nagsisimula, no? So, I think ito yung topic na parang na binibigay sa inyo ngayon. Ito yung topic na parang pwede mong mabigyan ng solusyon.
possibility, na may paraan para baguhin or may paraan para bigyan ng panahon. So, in the past kasi, siguro nung bata-bata ka pa or nung mas bata ka, parang hindi ka kasi, parang kang taklesa, parang kang yun narating sa akin nito eh. Parang gagawin ko lang kung ano yung gusto kong gawin at sasabihin ko lang kung ano yung sasabihin ko. Tapos siguro may mga nangyari doon, may mga parts doon na parang nagkaroon ng siguro issues, ganyan. So yun yung pinapakita doon, no? So, pagdating dito sa relationship part na to, nakikita ko sa inyo yung pwede kang maging King of Cups energy. Ibig sabihin, na-master mo yung emotion mo, mas nakikita mo na kung saan nanggagaling ikaw at yung mga bagay sa paligid mo. And kahit na parang nagkakaroon ka ng ganong level of understanding na medyo mas mataas-taas na compare dati, hindi ka pa din naliligaw. Kumbaga, hindi ka na, nakikita mo yun pero hindi ka yung sobrang yumayabang. Nagigets mo yun? Parang dapat nakikita mo pa din, parang yun yung potential mo eh for May in this month. So, anong advice sa inyo? Advice sa inyo is to be the Ten of Wands energy. Pinapakita dito na parang para kang somehow parang nakikita ko sa inyo na kung kailan nagpapahinga na yung ibang mga tao, ikaw naman parang nakikita ko yung pagka hindi naman balisa, pero parang pakiramdam na hindi ka mapakali at kailangan mong bantayan, kailangan mong tumingin, kailangan mong kumbaga kailangan mong magmasid, mag-observe. So yun yung nakikita ko, no? Parang hindi ka makapagpahinga. <laughs> Kasi parang may mga bagay na hindi papansin, na ikaw lang ang pumapansin, ikaw lang yung nagbabantay. So kailangan mong mas maging tutok sa mga bagay na pagdating sa inyong emotional side or sa inyong relationships. Kasi minsan may mga bagay na yung mga tao may nasabi lang tapos sumama yung loob. Ikaw yung dapat magsasabi na magko-correct at magsasabing hindi naman, alam mo yun, i-correct mo lang. Tapos parang dapat alisto ka at kailangan mong mag-express ng sarili mo para mabigay sa mga tao yung tamang impression. Kasi madaming misunderstanding ang pwedeng mangyari. So, ano ang pwedeng mong, ang possible outcome mo is the Nine of Swords. Nine of Swords, para sa akin, ang Nine of Swords kasi <clears throat> parang, alam mo yung pakiramdam na Alam mo yung pakiramdam na parang hindi ka makapagpahinga, hindi ka makapag bigay ng peace para sa sarili mo. Ito yung nakikita ko dito sa card na to. Meron din akong napapansin na parang siguro may guilt ka or meron kang mga bagay na hindi pa naaayos sa ibang tao. Pwede din yun yung mga ma-realize mo. So kung may mga realizations na makukuha ka dito sa pangyayaring ito or sa buwan na to. So, ayun, parang yun, parang, so in general, when it comes to your relationship, may growth talaga na mangyayari. Meron talagang growth na pwede mong tignan kung paano ka matututo at paano matututo yung ibang tao para sa'yo. So, may mga, makikita ko din na parang may potential talaga para mas maging aware ka. And para mas maging, pagka nakita mo na yung tingin ng ibang, yung mga pakiramdam ng ibang tao sa'yo or ng mga nararamdaman nila, and nung nakita mo na yung mga situation nila, then dun ka magkakaroon ng realization. So, ayan, punta na tayo ng advice cards. So, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. So, advice cards na tayo. Okay, first advice card. Ayan, dalawa yung gustong lumabas. Okay. First advice card, face your financial fears. When you are honest with yourself about fears of success or failure, they can no longer control you. Be free of hidden fears by exposing them to the light of awareness, and you will realize that you, in fact, have nothing to fear and that every successful person has struggled with and struggled this self and released these self-doubts. So, huwag kang matatakot kung meron kang mga problema sa pera mo. Harapin mo yon at hanapan mo ng solusyon. Huwag kang matatakot. Kailangan mo lang talagang harapin yon and gawan siya ng paraan. Okay? So that's your first advice card. New Waxing Moon. Conception, inner self, and expansion. So yun na nga eh. May mga Kumbaga, magbibigay ka ng sarili mong pagkakataon para baguhin ang iyong sarili. Okay? Yun yung nakikita talaga dito. Autumn, abundance, preparation, and harvest. Ayan, yun nga eh. Di ba na yung sa career, talagang may potential ka talagang gawin ngayon para baguhin yung sa pera mo, sa magiging future mo. Okay? Loneliness. When you stop fearing your aloneness, you stop settling for less than you deserve. May I embrace and love my solitude. And that's when kindred spirit can finally come. So, huwag kang matatakot pagka feeling mo minsan na parang wala kang katulong, huwag kang matatakot. Siguro, kailangan mong sabihin sa sarili mo na parang, una, dapat mahalin mo yung, dapat buo ka eh. So, kung alam mo sa sarili mo na kaya mo, then dadating doon ang mga iba't iba pang susuporta sa'yo. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.